Totoo nga ba na ang bawat relihiyon ay daan patungo sa Diyos at lahat ng tao ay anak ng Diyos? Ito ang nakakagulat na pahayag ni Pope Francis na pinuno ng Roman Catholic Church na nagtrending sa social media ngayon. Anya, bawat relihiyon raw ay daan upang makarating tayo sa Diyos. Kinumpara pa niya ito sa mga lingwahe. At dahil daw ang Diyos ay para sa lahat, then tayo raw lahat ay mga anak na lalaki at mga anak na babae ng Diyos. Panoorin po natin ang videong ito.
E cosa così. E ci vuole litigare.
Yes, it's okay to discuss and to
Tutte le religioni sono un cammino per arrivare a Dio.
because every religion is a way to arrive at God.
Sono, dirò una comparazione, sono come diverse lingue, diversi idiomi per arrivare lì.
Sort of a comparison, an example would be they're sort of like different languages in order to arrive at God.
Ma Dio è Dio per tutti.
But God is, is God for all.
E come Dio è Dio per tutti, noi siamo tutti figli di Dio.
And if God is God for all, then we're all sons and daughters of God.
Ma il mio Dio è più importante del tuo.
Wow! As far as the Bible is concerned, ito ay walang katotohanan. Labag ito sa salita ng Diyos at lalong labag ito sa mga turo ng Panginoong Hesukristo na inangkin ng mga C F D na founder ng kanilang iglesia. Hindi maaari na si Kristo ang founder ng Roman Catholic Church dahil iba ang kanilang aral sa mga aral ni Kristo at mga apostol. Unang-una, hindi po relihiyon ang daan upang makarating tayo sa Diyos. Ayon sa Panginoong Hesukristo, siya lamang ang daan patungo sa Ama. Ito ay nakasulat sa Juan fourteen six. Sabi dito, Jesus saith unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Hindi rin totoo na dahil ang Diyos ay para sa lahat, lahat na tayo ay mga anak ng Diyos. Labag ito sa turo ng Biblia. Ayon sa Juan one dose, But as many as receive Him, to them gave He power to become the sons of God, even to them that believe on His name. Ayun, ang pinagkalooban ng pagkaanak ng Diyos, ayon lamang pala tumanggap at sumampalataya sa Panginoong Hesukristo.
Dagdag pa niyan, ayon sa Biblia, may dalawang klaseng pamilya sa mundo, mga anak ng Diablo at mga anak ng Diyos. Basahin natin ang Unang Juan tres diyes. In this the children of God are manifest, and the children of the devil. Whosoever doeth not righteousness is not of God, neither he that loveth not his brother. Malinaw po na may dalawang pamilya dito sa mundo. Kabaliktaran talaga ang turo ni Pope Francis sa turo ng Biblia. Isa itong patunay na totoo ang salita ng Diyos. Katunayan, ito'y hinulaan na ni Kristo sa Mateo twenty-four twenty-four. Ayon po sa talata dito, For there shall arise false Christs and false prophets, and shall show great signs and wonders, insomuch that, if it were possible, they shall deceive the very elect. Talagang lalabas ang mga bulaang guro at bulaang mga ministro, propeta sa huling mga araw. As a matter of fact, maraming relihiyon sa mundo ang nagdadala ng ibang ebanghelyo. At ayon sa sulat ng Apostol Pablo sa Galacia one, sais hanggang nine, silang lahat kasama na ang pinuno ng R C C na nagdala ng ebanghelyo ay matakwil. Ang katotohanan, ang Panginoong Hesus ang nagdala sa atin pabalik sa Diyos. Pinagkasundo niya tayo pabalik. Kaya si Kristo Jesus lamang ang daan at wala nang iba. Roma five ten, ito po ang nakasulat. For if when we were enemies, we were reconciled to God by the death of His Son, much more being reconciled, we shall be saved by His life. Magtiwala tayo sa Panginoong Hesukristo at sa Kanyang mga salita. Huwag sa mga bulaang guro, huwag magtiwala sa tao. Magbasa ng Biblia upang di magsisisi sa huli. God bless.